So ito na guys. So yan ba ang nalulugi? Okay, kasi po alam nyo guys ha, yung pong mga pages na nagkakalat ng fake news. So sanay, sanay na tayo dyan. Alam natin yan. Meron talagang mga pages na hindi mo pagkakatiwalaan, nag-iimbento ng mga storya. O kaso, yung kapag kasing level na ni Ogie Diaz, kasi mataas na level na yan eh. Million na yung nanonood dyan. Diba? Sana mas maging responsable lang pagdating sa mga post at sa mga binibitawang mga statements at mga balita. Okay? Kasi yung pinagkuhanan nila na page, 'di ba? Hindi din naman reliable. Pwede naman nilang tanungin ang kahit sino sa Dabarkads, sino sa Tito Vic and Joey tungkol sa kanilang financial situation. Sasagutin naman sila eh. Pero bakit kailangan iuna yung report? Na style patanong eh, para hindi obvious, 'di ba? Para hindi. Pero ito po, makikita nyo dito, yan po yung financials 2023. Okay, yan ba yung nalulugi? Okay, so makikita po natin dyan, ang kita last year ay umabot sa 501 million TVJ Productions. So, alam natin pag April sa nagsasubmit na ng ano eh, ng mga BIR, di ba? So 500 million yung pong gross na kinita. Okay? Gross na kinita. Tapos yung mga direct cost ay 410 million. Okay, malaki yung direct cost kasi po bumili pa dyan ng mga bagong ilaw, mga bagong equipment, mga bago lahat. Siyempre bago. Kumbaga bago lahat. Kasi yung mga ibang kagamitan, syempre, tape ang may-ari nun. So bumili pa ng mga panibagong mga gamit at mga kung ano-ano yung TVJ. Kaya umabot sa 400 million direct cost. Pero, yun yung may gross profit na 90 million. No? Yan ba yung nalulugi? Diba? So malayo po sa nalulugi ang Eat Bulaga. At tandaan nyo po, palapit na yung eleksyon. So sigurado, itong kinita na to, lalo pang lalaki yan. Diba? Lalo pang tataas yan. Habang lumalakas yung signal ng TV5, habang pumapalo, lalo yung show at mas kumakalat po yung Eat Bulaga sa buong bansa. So, expect nyo po, mas lalaki pa yan. Lalo na going to next year. 'Di ba? Election year. Naku, ang laki po ng kita diyan. So, malayo po sa nalulugi. Sana ma-report ito ni Ogie Diaz sa kanyang vlog para mapakita naman niya na hindi siya bias at hindi siya nagkakalat ng fake news at para ano lang, to be fair lang. Sana lang ma-post niya to. Kung hindi siya naniniwala dito sa vlog ko, oh, he can reach out to to TVJ, same ang ipapadala sa kanya, same ang ipapakita sa kanya. 'Di ba? Kasi ngayon sa BIR, so transparent ang TVJ pagdating sa ganito para lang po mawala yung mga sinasabi ng mga tao nalulugi o ano nalulugi, tinan mo, oh, may kita, 'di ba? So this is a new face for TVJ bilang production. Pero they are responsible, maayos silang mga producer at lahat ng mga pagkakamali na nangyari under sa mga Jalosjos ay iiwasan po nilang mangyari. Yun po ang katotohanan po dyan. So sana matigil na yung mga fake news, matigil na yung mga pagkakalat. Sana ma-report ito ni Ogie Diaz para once and for all ay maklaro na ito. Kung hindi siya naniniwala sa vlog ko, sino ba naman ako, di ba? Pwede niyang tanungin kahit sino sa TVJ, kahit sino dun sa management doon. At pareho ang sasabihin nilang report, pareho ang sasabihin nilang financial situation ng TVJ. So healthy ang Eat Bulaga at asahan nyo po na 50 years, 60 years, talagang Eat Bulaga is here to stay. Hindi po mawawala yan. Longest running, top 5 in the world, 'di ba? Sabi nga ni Boss Joey, yung iba inggit lang, yung iba talagang mema lang, 'di ba? So, sana tigilan na yung mga fake news at yun lang naman yung ating request dito. So, yan po. So, yan po ang ating announcement for today. So, tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. See you po sa next vlog. Stay safe parati guys. Mga Dabarkads. O, mamaya magla-live ako. Marami akong ikukwento pa sa inyo at marami pa akong mga i-chismis at ibabalita sa inyo. Okay? So, thank you very much guys. Bye-bye po.